Narito ang paunang pagdokumento ng BMT Daily News Update. Unahin natin ang road opening na ipinagtataka ng mga taga-barangay Kapukulan, Bayan ng Milagros, milyon kickback ni Mayor Nati Magbalon di umano ang nakuha nito. Kamakailan lang si Governor Ko ay nakipag-ayos din kay Mayor Nati Magbalon matapos matakot na isusuplong ito sa ginawang mga milyones na rehab and regraveling na mga anomalya. Ang tanong, kaya ba nakipag-ayos rin si Mayor Nati Magbalon dahil hinatian na rin siya ng milyones mula sa mga ghost project ni Gobernador Antonio Ko? Totoo kaya ang balitang binigyan ng 30% ang naturang mayor na wag lang mag-ingay tungkol sa mga maanomalyang ghost project ni Antonio Ko? Dito sa bayan ng Milagros, Masbate ay may proyektong road opening si Governor Antonio Ko. Ang nasabing road opening dito inilaan sa Barangay Kapukulan, Milagros, Masbate. Sa ating masususing pagsisiyasat, ang road opening na ito ay pinanduhan noong 2022 ayon sa ating nakuhang dokumento mula sa PhilGEPS. Bakit noong 2023 lang sinimulan ang trabaho at tinapos naman itong taong 2024 lamang? Ang road opening na ito at ating siniyasat at aktwal nating pinuntahan, ngunit ang ating pinagtataka ay wala namang kabahayan o sityo na paroroonan ng kalsadang ito. Nung ating binaybay at marating natin ang pinakadulo ay basurahan ang ending ng naturang kalsada. Ang tanong, magkano ang nakuha ni Mayor Nati Magbalon sa kalsadang ito? O ito ba ang dahilan na makipag-ayos si Governor Ko kay Mayor Nati Magbalon para maiwasan ang pagbigay komento ni Mayor Magbalon sa pangungurakot ni Governor Antonio Ko? Ang kalsadang ito ay pinaikot-ikot kaya humaba samantalang napakalapit lang naman nito mula bungad ng National Road, kaya isa ito sa itinuturing na kapalpakan ng gobernador samantalang maraming mga barangay ang mas nangangailangan ng totoong kalsada para sa kanilang madaling pagbaba ng mga produktong pang-agrikultura, ngunit hindi naman sila nakabenepisyo. Abangan ang kompletong detalye tungkol sa milyon-milyon na anomalya dito, sa Milagros.